Naalala mo ba kung ilang beses mong pinilit ang isang tao na manatili sa buhay mo, kahit halatang ayaw na nila? Naalala mo ba kung ilang gabi kang hindi makatulog, iniisip kung saan ka nagkulang, kung bakit hindi ka nila pinili o kung bakit tila wala silang pakialam sa'yo? At ngayon habang pinapanood mo ito, baka may isang tao pa ring sumasagi sa isip mo. Isang taong pilit mong hinahabol sa alaala. Isang taong pinipilit mong intindihin, kahit na ikaw mismo ang nauubos. Kaibigan, nararamdaman ko ang bigat na dinadala mo. At gusto kong sabihin sa iyo ang isang katotohanang matagal mo nang pinipigilan pakinggan. Ang hindi mo paghahabol, iyon mismo ang magbibigay linaw sa iyo. At minsan, iyon din ang magpapayanig sa kanila. Pero bago tayo tuluyang pumasok sa mas malalim na usapan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mga susunod nating uploads ay palagi kang updated. Dito, sama-sama nating hinuhubog ang isip at kaluluwa gamit ang mga aral ng Stoicism at pilosopiya. Mga kaisipang hindi lang nagbibigay ng aliw, kundi nagbibigay ng lakas para harapin ang matitinding laban sa buhay. Number one, ang bigat ng hindi paghabol. Naalala mo ba kung ilang beses mong pinilit ang isang tao na manatili sa buhay mo, kahit halatang ayaw na nila? Naalala mo ba kung ilang beses kang nagbaba ng sarili mong halaga, umamin sa mga kasalanang hindi mo naman nagawa o nagpakumbaba ng sobra para lang huwag ka nilang iwan? Gabi-gabi kang hindi makatulog. Paulit-ulit kang nagtatanong sa sarili mo, ano bang mali sa akin? Ano bang kulang ko? Tinitignan mo ang sarili mong refleksyon at nakikita mo hindi ang tunay mong anyo, kundi ang taong sinubukan mong baguhin para lang magustuhan nila. At sa bawat segundo ng katahimikan, nararamdaman mong mas lalong lumalayo ang taong pinipilit mong kapit-hawakan. At ngayon habang pinapanood mo ito, baka may isang tao pa ring nananatili sa isipan mo. Hindi man sila kasama ng katawan mo, pero sa isip at damdamin mo, sila pa rin ang nagdidikta kung paano ka kikilos, kung saan ka titingin, at kung ano ang mararamdaman mo. Isang taong pilit mong hinahabol sa alaala, isang taong binibigyan mo ng dahilan, paulit-ulit, kahit malinaw na wala na silang intensyon na manatili. Isang taong sinusubukan mong intindihin, kahit na ang kapalit ay ikaw mismo ang nauubos. Kaibigan, nararamdaman ko ang bigat na dinadala mo, at marahil hindi mo pa ito tinatanggap. Ang habol na ginagawa mo ay hindi dahil sa pagmamahal, kundi dahil sa takot. Takot maiwan, takot mawalan ng halaga, takot na baka hindi ka na ulit mahalin ng iba. At dito ko gustong ibigay sa iyo ang isang katotohanan na matagal mo nang pilit iniiwasan. Kapag tumigil ka sa paghabol, saka mo lang makikita ang katotohanan.
At minsan, iyon din ang sandali na sila mismo ang makadarama ng katahimikan na iniwan mo. Number two. Ang ego at ang ilusyon ng habulan. May sinabi si Friedrich Nietzsche, "Sometimes people don't want to hear the truth because they don't want their illusions destroyed." At o, minsan hindi lang ibang tao ang ayaw marinig ang katotohanan, kundi tayo mismo. Dahil isipin mo, bakit ba tayo nahuhumaling sa habulan? Bakit ba kapag hindi tayo pinapansin, mas lalo tayong kumakapit? Bakit ba kapag tumalikod sila, pakiramdam natin kailangan nating patunayan na tayo ang mas karapat-dapat? Ang sagot ay simple ngunit masakit dahil ang ego natin ang may hawak ng lubid. Isang lubid na iniisip nating koneksyon, pero sa totoo lang tanikala, tanikala na bulong ng bulong sa'yo. Hindi ka pwedeng iwan, hindi ka pwedeng balewalain, hindi ka pwedeng matalo. At dahil doon, pinipilit mong patunayan ang sarili mo. Hindi sa pamamagitan ng pagiging totoo, kundi sa pamamagitan ng paghabol. Kaya kahit nakikita mong hindi ka na pinahahalagahan, mas lalo kang humahabol. Kasi iniisip ng ego mo, kapag bumalik siya, ibig sabihin panalo ako. Ibig sabihin, tama ako. Pero kaibigan, narito ang hindi mo napapansin. Habang tumatakbo ka ng tumatakbo, sila naman ay lalong lumalayo. Hindi dahil kulang ka, kundi dahil hindi mo kayang tumigil. At doon nawawala ang balanse. Ang relasyon ay nagiging habulan, isa ang naghahabol, isa ang tumatakbo. Kung tutuusin, ang habulan mismo ang nagpapatibay ng ilusyon. Ilusyon na kapag nakamit mo silang muli, doon mo lang mararamdaman ang halaga mo. Ngunit isipin mo, paano kung ang tunay na halaga mo ay matagal nang naroon at ikaw lang ang hindi nakakakita dahil abala ka sa pagtingin sa likod nila? Sabi nga ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this and you will find strength." Hindi mo kontrolado kung aalis sila o mananatili, pero kontrolado mo kung hahayaan mong ang ego ang magdikta ng lahat ng kilos mo. At marahil ito ang pinakamahirap na hakbang, ang huminto. Huminto hindi dahil natalo ka, kundi dahil nanalo ka laban sa sarili mong ilusyon. Number three, ang katotohanang lumalabas kapag tumigil ka. Kapag hindi mo sila hinabol, dalawang bagay ang siguradong mangyayari. Una, makikita mo ang katotohanan. Kapag tumigil ka, parang biglang nahawi ang ulap na matagal nang bumabalot sa paningin mo. Makikita mo kung sino talaga sila. Kapag wala ka nang ginagawa para i-please sila. Kapag wala ka ng regalong dala, wala ka nang matatamis na salita, wala ka ng presensyang laging nakaabang, lalabas ang tunay nilang kulay. Kung totoo ang pagmamahal nila, mananatili silang naroon kahit wala kang ibigay. Kung totoo ang pag-aalaga nila, ipaparamdam nila iyon kahit wala kang effort. At kung sila ay biglang naglaho nang wala ka na ring ginagawa, Doon mo malalaman, hindi dahil kulang ka, kundi dahil hindi nila talaga ginusto ang manatili. Maraming tao ang natatakot huminto sa paghabol dahil natatakot silang makita ang katotohanan. Dahil alam nilang baka ang totoo ay hindi nila talaga mahalaga sa taong iyon. Pero kaibigan, mas mabuting makita ang katotohanan kaysa mabuhay sa ilusyon. Mas mabuting masaktan sa isang beses kaysa paulit-ulit na mamatay sa pag-asa na hindi naman totoo. Pangalawa, maaari nilang maramdaman ang bigat ng katahimikan. Dahil sanay silang naroon ka palagi, sanay sila na kapag hindi sila tumawag, ikaw ang tatawag. Sanay sila na kapag hindi sila nagparamdam, ikaw ang magpaparamdam. At kapag bigla kang nawala, mararamdaman nila ang kawalan na iyon. Dahil ang presensya mo ay naging parte na ng kanilang mundo, kahit hindi nila ito napapansin noon. At ito ang twist na hindi madaling tanggapin. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay mamimiss ka nila. Minsan hindi sila babalik. Minsan hindi nila mararamdaman ang pagkawala mo. At masakit iyon, pero doon ka rin mas lalong nagiging malaya. Dahil ang tunay na kalayaan ay hindi kapag bumalik sila, kundi kapag natanggap mong hindi mo na kailangan habulin ang sino mang hindi handang lumakad kasama mo. Number four, ang panloob na no contact. Narinig mo na siguro ang no contact rule. Sa mga libro, sa mga video, sa mga payo ng kaibigan, lagi itong nababanggit. Ang sabi nila, ito daw ang paraan para mamiss ka ng isang tao, na kapag bigla kang nawala, marirealize nila ang halaga mo at babalik sila. Pero ito ang hindi sinasabi ng karamihan. Hindi sapat ang no contact kung ang puso mo ay nakakulong pa rin sa kanila. Dahil ano ang silbi ng hindi ka nagte-text? Kung gabi-gabi ay hinihintay mo pa rin ang pangalan nila sa notification mo. Ano ang silbi ng hindi ka tumatawag? Kung araw-araw ay ini-stalk mo pa rin ang kanilang social media. Ano ang silbi ng panlabas na katahimikan kung sa loob mo ay sila pa rin ang ingay na hindi mo matakasan? Kaibigan, huwag kang malinlang. Ang tunay na no contact ay hindi lang panlabas na aksyon kundi panloob na desisyon. Ito ay isang panata sa sarili mo. Pipiliin kong bitawan ang kontrol na wala naman talaga ako. Pipiliin kong buuin muli ang sarili ko kahit wala sila. Ang tunay na katahimikan ay hindi nakikita sa cellphone na walang chat history, kundi sa isipan mong natutong hindi na maghintay. Ito ang katahimikan na nagsasabing, kung babalik sila, hindi dahil hinabol ko. Kung alis sila, hindi ko napipigilan. At alin man ang mangyari, buo pa rin ako. Sabi ni Epictetus, freedom is the only worthy goal in life. It is won by disregarding things that lie beyond our control. Hindi mo kontrolado kung babalik sila, kung mamimiss ka nila o kung pipiliin ka pa nila balang araw. Pero kontrolado mo kung mananatili kang bihag ng kanilang alaala at kontrolado mo kung paano mo ipagpapatuloy ang buhay kahit wala na sila. Kaya kapag sinabi mong no contact, sana hindi lang sa kanila.
kundi pati sa ilusyon na kailangan mong habulin ang isang taong hindi handang manatili. Number five. Ang tunay na lakas ng hindi paghabol. Kung kaya mong hindi sila habulin, ibig sabihin kaya mo ring mabuhay nang wala sila. At kung kaya mong mabuhay nang wala sila, ibig sabihin mas malakas ka kaysa sa takot mo. Alam mo kung bakit napakahirap para sa atin ang huminto? Dahil iniisip natin na kapag tumigil tayo, talo tayo. Iniisip natin na kapag wala na sila, wala na rin ang halaga natin. Pero ang hindi natin napapansin, ang mismong lakas na hinahanap natin mula sa kanila, nasa atin na pala. Kapag natutunan mong bitawan ang isang taong ayaw manatili, ipinapakita mo sa sarili mo na hindi nakabase sa kanila ang halaga mo, hindi nakatali sa oo nila ang pag-iral mo, hindi nakasalalay sa pagbabalik nila ang kinabukasan mo. At oo, maaring isang araw bumalik sila, maaring isang araw, maramdaman nila ang bigat ng pagkawala mo, at sa wakas ma-realize nila kung gaano ka kahalaga. Pero kapag dumating ang araw na iyon, sana ikaw na ang may lakas na magtanong. Karapat-dapat pa ba sila? O natutunan ko na bang hindi ko na kailangan ng taong ganito para maging buo? Dahil sa huli, ang totoong tanong ay hindi kung mamimiss ka nila. Hindi kung babalik sila. Ang totoong tanong ay ito. Kapag tumigil ka na sa paghabol, ano ang matutuklasan mo tungkol sa sarili mo? Baka matuklasan mo na matagal ka nang malakas, pero pinipigilan lang ng takot mo. Baka matuklasan mo na ang tunay na kapayapaan ay hindi kailanman galing sa atensyon ng iba, kundi sa pagtanggap mo sa sarili mo. Baka matuklasan mo na mas malawak ang mundo kaysa sa isang tao lang. At mas marami pang posibilidad kaysa sa iniwan ka nila. At baka doon mo maramdaman ang bagay na matagal mo nang hinahanap. Hindi mula sa kanila, kundi mula sa loob mo. Ang katahimikan na hindi nakakatakot, kundi nagbibigay lakas. Ang kalayaan na hindi dahil may dumating, kundi dahil natutunan mong hindi mo na kailangang habulin. Kaya tandaan mo ito, kapag hindi mo sila hinabol, hindi ka nawalan. Ikaw ang nakahanap. Ikaw ang nakahanap ng sarili mo. Ikaw ang nakahanap ng dignidad mo. Ikaw ang nakahanap ng lakas na hindi kailanman maibibigay ng kahit sinong taong tumalikod sa iyo. At sa huli, iyon ang tunay na tagumpay. Hindi ang pagbabalik nila kundi ang pagbalik mo sa sarili mong halaga. Kaibigan, kung dumating ka hanggang dito, ibig sabihin may hinahanap ka. At malamang, ang hinahanap mo ay sagot. Kung bakit hindi ka pinili, kung bakit iniwan ka, o kung bakit kahit anong gawin mo, hindi nila makita ang halaga mo. Pero ngayon, malinaw na, hindi sa habulan matatagpuan ang sagot, kundi sa pagtigil. Dahil kapag huminto ka, lumilitaw ang katotohanan.
Kung sino talaga sila at kung sino ka rin talaga. Kung bumalik man sila o hindi na kailanman babalik, hindi na iyon ang mahalaga. Ang mas mahalaga ay natutunan mong hindi mo kailangang habulin ang isang tao para patunayan ang halaga mo. Ang halaga mo ay hindi nakatali sa kanilang pagpili. Nakaugat ito sa sarili mong kakayahang tumindig, mabuhay at magmahal kahit wala sila. Kaya ang tunay na tanong ngayon ay hindi na, babalik pa kaya sila? Kundi, haharapin ko ba ang mundo ng buo kahit wala sila? At kung kaya mong sagutin iyon ng oo, ibig sabihin natagpuan mo na ang tunay na lakas. Ang lakas ng isang taong hindi na alipin ng habulan, kundi malaya na sa katahimikan. At doon, kaibigan, nagsisimula ang totoong stoicism. Hindi sa panalo o talo sa relasyon, kundi sa panalo mo laban sa sarili mong takot. Kung naramdaman mong tumama sa iyo ang mga sinabi ko, kung may mga bahagi ng video na parang ikaw ang tinutukoy, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. Lahat tayo dumadaan sa ganitong laban. Ang labang hindi palaging nakikita ng iba, kundi sa loob mismo ng ating isipan. At kung gusto mong patuloy na paalalahanan ang sarili mo ng mga ganitong aral, mga katotohanang hindi madalas sabihin pero kailangan mong marinig, huwag mong kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa channel. Dahil dito, lagi kang may kasamang boses na magpapaalala sa iyo na kaya mong maging buo kahit mag-isa. I-share mo rin ito sa isang kaibigan na tingin mong kailangan makarinig ng ganito ngayon. Baka ito na ang mensaheng matagal na nilang hinihintay. At gaya ng lagi kong sinasabi, manatiling matatag, manatiling totoo at higit sa lahat, manatiling malaya. Hanggang sa susunod, simple pero stoic.